Marami tao ang patuloy na nahihirapan. Wala na dahil yung pera, pinang-ayuda na. Ubos na. Kung saan saan na
Mainstream media.
Si uh, King Belimac na galing sa Mindanao, sa probinsya ng Sarangani, nakasama ninyo noon na nakikita nyo sa likod ni B B M Sara since the campaign until ngayon.
Saan siya kumuha ng pera? Ngayon lang yan siya nakaganon na bumili ng ano.
So mapapansin siguro ninyo na biglang lumabas ako dahil nakita ko na nagkakaisa na ang lahat at nasasaktan ako na hindi ko kayo samahan na nagsama tayo nung nakaraang eleksyon.
Oh. So, questionin natin yan. Alisin natin ang tambaluslos na buaya na yan. Marami din siyang kumpanya sa mina that destroys our environment.
Kung na-fail man tayo sa ating mga promises noong eleksyon dahil hindi nagkakatotoo, ngayon may chance tayo na baguhin, tamain, itama ang mga mali na kampanya natin.
Kaya sabihin natin, tama na! Sobra na! Huwag na kayong magnakaw dahil pag nakaupo, pag pinaupo, pag ang maupo, si Inday Sara Duterte, patay kayong lahat magnanakaw.
Tulad ng yung ni-promise na bigas na twenty, hindi yun nangyari. Yung peace and order sa Pilipinas, uh, ang sinabi nila, isa sa promise talaga, bakit ang mga taga Mindanao binoto si B B M?
Gurgurin kayo ni President Inday Sara Duterte. Kaya matakot na kayo, hinto na kayo.
Dahil ang promise nila, pag manalo daw si B B M, yung ginto daw, makuha na daw natin.
Ngayon, ipa-perform natin, may performer tayo.
Na, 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 na,
Ay, nayos na.
Magpapasalamat lang po ako na nagpadala ng pagkain dito ang mga U K, O F W U K, International, buong mundo, napapanood na po tayo dito.
napakinggan niyo yun noon? Ang daming mga mahihirap na mga kababayan natin na naniwala niyan. Na sinabi nila, iboto natin si B B M dahil lalabas na tayo sa kahirapan dahil yung ginto na nakatago doon sa abroad, madala na dito sa Pilipinas.
Ilan sa kanila ang nagpapadala na po ng mga pagkain dito, tubig, biskuit. Katulad kanina si Miss Cathy Binag.
Anong nangyari?
Happy birthday po, Miss Cathy Binag sa Hopia.
Ang twenty-nine tons na ginto ang nanakaw <laughs> ulit sa harap-harap natin.
<laughs> Maraming salamat po.
Oh, nandun na yung performer natin.
So, saan ang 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 katotohanan?
Um,
Saan ang kwentong totoo?
dito po, i-announce natin, walang leader dito.
So, that's the reason why andito ako ngayon kasama ninyo dahil alam ko may pagkakamali ako last election.
Tayong lahat ang leader. Kasi we are leaders of our own.
Naniwala ako, nabudol ako kasama ninyo.
Tayo po ang leader dito.
So ngayon, tonight, pang ilang araw na to ngayon, I think this is the third day na galing pa doon sa third night, galing pa sa sa veterans, at araw-arawin natin to.
Kaya nga, bantayan natin ang ating mga sarili. We will police our own rank na huwag tayong lumagpas sa mga alituntunin na binigay sa atin ng ating butihing mga kapulisan.
Hindi tayo nanghahanap ng gulo. Ang hinahanap natin dito, hustisya, respeto, at gusto nating ibalik ang kredibilidad, integridad ng pagka-Pilipino.
Ano yan?
Hindi natin kailangan palang mayaman.
Oh, may pahayag si V P ngayon na sina Bongbong Marcos at Tambaluslos ay gagawin daw nila
Hindi pala natin kailangan na kunin yung pera o yung gold sa ibang bansa. Ang importante, meron tayong hiya sa ating sarili.
Meron tayong integridad, kredibilidad as Pilipino.
So, yung ginawa nila kay Teves, susubukan lang gawin.
Gusto natin ibalik ulit yung integridad bilang isang Pilipino.
Bantay sila sa taong bayan. Managot sila. Ibalik ko sa inyo si Kyric.
Reaksyon niyo po doon sa ginawang ano, uh, kin- sinampahan na po ng kaso si V P
Hindi, magsalita ka lang.
May patawag lang po na emergency meeting para sa ating mga
Inday nito pong kapulisan.
So, ang reaksyon ko naman doon sa ating mga kapulisan, alam ko na hindi nila yan gusto sa puso talaga nila na ganyang mangyari.
pagtitipon dito. Ang uh, ating panawagan po, let's hold the line. Ano po ang tema natin dito ulit? Tayo po ay nananawagan na magtipon-tipon sa EDSA sa mapayapang paraan, hindi para mag-alsa, kundi ba para sa pagkakaisa.
But wala tayong magawa dahil ang nasa taas nila ay talagang kinaanay na. Hindi sila makonsensya. Yung mga pulis na walang makonsensya, hindi lahat.
Nagtitipon-tipon tayo at lalo pong lumalapit pa at lumalawak ang partisipasyon ng iba't ibang sektor.
Dahil ang papa ko ay pulis din. Hindi kayo makonsensya. Ang taong nakipaglaban sa inyo, ang taong mahal na mahal ang pulis at ang military, ngayon ang inyong inuusig.
At maya-maya lang po hanggang mamaya at hanggang bukas, marami na po ang nag-pledge of commitment to participate dito po sa ating kampuhan ng mamamayan para sa pagbabago dito sa EDSA.
Saan na yung sinasabi nating to serve and protect? Saan na yung integridad natin, kredibilidad natin?
Pangalawa, mapayapa ang ating panawagan, hindi po tayo lumalaban sa otoridad kung hindi tayo ay nananawagan in our capacity as the sovereign power ng Estado.
Saan na yung pinaniniwalaan natin na tayo'y nag, nagmahal natin ang ating ating bayan? Useless na lagi tayong every every Monday, lagi tayong nagkakanta ng Lupang Hinirang, pero kung hindi totoo yung kinakanta mo sa puso mo, ikaw mismo traitor ka sa bayan mong Pilipinas.
Pangalawa, marami ngayon ang development at ang maganda announcement. Kaya ako ay magkakaroon ng meeting sapagkat nagpalabas ng statement ang Archbishop of Manila ng Roman Catholic Church na nababahala na ang simbahan Katolika sa nagaganap na matinding hidwaan pangpolitika.
So, ang masasabi ko lang is, itong mangyayari na to, kung i-force talaga nila si V P Inday Sara, alam ko magpapakulong yung si V P. Matagal na yan gustong magpakulong dahil ayaw niyang masaktan nga ang Pilipinas. Dahil the moment na magtagal na magpagtagal tayo, ang kawawa ang ating bayan dahil ang mga investor, ang ating ekonomiya ay babagsak ng babagsak ng babagsak.
They are alarmed. The Roman Catholic Church, the Archdiocese of Manila, by the declaration today, ngayong hapon ni Archbishop Advincula, the Roman Catholic Church is now observing kung paano na naapektuhan ng todo-todo ang mamamayang Pilipino sa gitna ng mga krisis at daluyong ng iba't ibang kalamidad ay inuuna pa ng liderato ng gobyerno, lalo na sa side ngayon ni
Pero ano ang paraan? Ang, ang paraan lang ay itong ginagawa natin. This is the only way na gagawin natin para mapakinggan tayo, marinig ng buong Pilipinas kung ano ang pangyayari dito. Especially itong mga mga maliliit na mga vlogger na, na, na may totoong pagmamahal sa bayan. Kayo, para sa akin, kayo ang totoong hero ngayon sa malayang pamamahayag.
May tanong kayo?
Marcos, ang mga maruruming laro sa politika.
Okay na? Okay na?
The statement of Archbishop Advincula is very clear.
Maraming salamat sa iyo, Kong, sa inyo pa pagpaunlak sa aming mga maliliit na mga vloggers.
So again, to God be the glory and mabuhay tayong lahat.
The Roman Catholic Church are seriously or is seriously observing the,
Mabuhay ang Pilipinas.
Yes.
Thank you.
Thank you, thank you, Kong.
the current political
Thank you.
Salamat kay Congressman.
situation.
Maayong gabii.
At
Maayong
Thank you.
kung
gabi ninyong tanan.
Thank you.
dumagsa ng dumagsa ang taong bayan,
Okay. Thank you, Kong. Thank you.